What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel, Jun Mark Asilo. So for today's vlog, guys, ay makikita nyo po na meron po tayong ini-interview na isang matanda kung saan ay hindi na po nila matustusan yung kanilang mga ano, di na po nila matustusan yung kanilang mga kanyang maintenance na tambal na si ano po, si Tatay Rogelio Bato. Kaya yan po yung tinulungan ng aming team charity, guys, mula sa Facebook account namin na at charity team, mula sa mga nag-sponsor po ng aming charity vlog. So ito po yung tinulungan namin, si tatay, kasi may ano po si tatay, may mga gout po yan na sabihin natin na ning buto na, sa Bisaya pa ni buto na. So mao na, guys, nga amo silang gitagaan og kuan importansya, tagaan namo siya og tabang gamay. So mao na nga nagbaktas-baktas ko, guys, para moadto sa ilang balay. Dako na lang nang gikuhaan og tingog, guys, no, gi ano na lang nako, gi audio na lang nako, gi voice over kay anang panahon na, guys, is kusog kayo ang sounds nila, so posible na makapirayta. So mao na nga nag voice over na lang ko ani. Mao na nga nagbaktas ko, guys, bisan init, akong gibuhat ang tanan para lang makatabang ta sa usa ka tawo, no, tungod kay aduna man kita sponsor nga naghatag niini, aduna may sponsor nga gustong mo tabang kanila. So mao na, guys, nga nagbaktas ko para akong adtuon ang balay nila tatay og ni nanay, no. So mao na nga nagbaktas na ko padulong didto. Og salamat dai kaayo, guys, sa mga team suportahan, sa team nako nga kanunay nagsuporta sa mga tao nga dapat tulungan, guys, no. So mao na nga nag-support sila, sila ang naghatag og financial, sila ang nag tigom, ako ang nagtigom, sila ang naghatag og mga tabang para mahatag nato sa mga tao na gusto nato tabangan. So mao ni ang among natabangan, si Tatay Rogelio o Aurelio, <laughs> nakalimutan ko na, guys, no. So di ko natanong kung ano yung pangalan ni tatay. So what's up, guys, no? Once again, please subscribe my YouTube channel, Jun Mark Asilo, at gagawin natin tong charity vlog yung Jun Mark Asilo natin kasi meron tayong sponsor from Australia, from Taiwan. So sila po yung nag-ambag-ambag para maibigay po natin yung mga dapat tulungan na tao. So yun po, sila po yung nag-ambag-ambag para maibigay po natin. So keep on tuning lang po, mga kalodi. Keep on tuning lang po, mga ka YouTube natin, no? Kasi nga ay yung ano natin is pagba-vlog is yung charity natin. Ayan, as you can see, yung na-interview ko si tatay. Ayan, tingnan nyo po yung kanyang tiil. Hindi na po si tatay medyo makalakad ng malayo kasi nga masakit yung kanyang tiil kasi nga pumutok na yung kanyang gout. Ayan, so nag-interview ako niyan, guys. Minsan naisip ko, paano kaya kung papa ko ang magkaganito? Paano kaya kung ako ang magkakaganito? Tapos wala pa kaming pera, walang pambili ng gamot. So di ba naisip ko dito, guys, na i-continue yung charity vlog namin together with my sponsor. So bumuo kami ng team, team charity team. So ayan po si tatay, tingnan nyo po. While nag-interview po ako, yan po yung TL ni tatay. Ayan po. So hindi ko maiwasan dyan maiyak, mga kalodi, pero hindi ko pinapakita kasi ayoko na sabihin nila na nag-aartista lang ako, na nag-aacting para bigyan ng sponsor, pero hindi po yan totoo, mga kalodi, ha. Maraming maraming salamat po talaga sa tumulong para mabuo yung out. Tingnan nyo po yung kamay ni tatay, di ba? Ayan o. Tingnan nyo po yung kamay ni tatay. Ayan, marami pong gout. Marami pong tumutubo na ano, yung ano ba yan, yung laman na lumalaki na. Tapos yung iba, yung nasa kanyang tiil is pumutok na po, guys. Kaya need po talaga niya ng ano, guys, need po niya talaga ng financial support para po sa kanyang maintenance. Minsan nga, hindi siya nakakainom ng maintenance kasi wala silang pambili. Kasi nga, si nanay na lang yung naghahanap buhay. Tapos yung puhunan ni nanay dito sa kanyang paghanap buhay is inutang pa. Kumbaga 5-6 tinutubuan pa. Tapos yung tubo niya, yan yung ibibili nila ng kanilang pagkain sa araw-araw. So sa mga makakita ng video na ito, guys, so sa gustong tumulong, kahit sa gamot lang man ni tatay, pwede po kayo mag-PM sa akin, Jun Mark Asilo po. Yan po yung ano natin ha, totoong pangalan po natin yan, hindi po tayo scammer ha, kasi yung fund na naipon natin is ipamimigay po natin sa mga taong dapat tulungan katulad nila tatay. Tingnan nyo po yung kamay ni tatay.
Ayan. Tapos si nanay na lang po yung naghahanap buhay sa kanila. Tingnan niyo po si tatay. O ayun. So, paparinig ko sana yung aktual na boses ni tatay. Yun nga lang po is ano po, na-upload ko na to sa Facebook. So, na-edit ko na lang po to bago. So, hindi ko na po kayang i-ano po yung boses kasi meron po itong music background. So, naisip ko na i-voice over na lang po. So, yan po yung ano ni tatay. Tingnan niyo po yung kamay. Tapos yung tiil niya kanina. Kung makikita niyo po is pumutok na po talaga yung gout ni tatay kasi nga minsan hindi siya nakakainom ng gamot kasi walang pambili. So yan, binigyan po namin yan si tatay ng magkano ba yan? 1,500 ba yung naibigay ko dyan ni tatay? Kasi yun lang po yung naipon namin. Tapos yun po yung binibigay ng sponsor. So binigay ko po lahat sa kanya yung 1,500 para may ano po, may mabili po sila na gamot sa kanyang gout. Kaya yan po yung pag-interview ko talaga dyan, mga kalodi, di ko po maiwasan na mapaisip, paano kaya kung ako na naman ang magkakaganito? Paano kaya kung wala kaming pera? Paano kaya yung maintenance na gamot? So yan po yung ano. So naisip ko po na bumuo po ng charity team. Buti na lang po pinagkaloob po ng Panginoon na makita o makilala ko po yung mga tao mula sa Facebook na tumulong dito na nagbigay ng fund para maibigay sa kanila. So laking pasalamat ko po unang-una sa Panginoon kasi po binigyan niya po talaga ng katuparan yung kahilingan ko na sana na may mag-sponsor sa kantatay kahit sa gamot man lang. Malaking tulong na po yung 1,500 po na naibigay namin sa katatay para po maibili niya po ng kanyang gamot. So sana po kung sino man makapanood nito at kung ano po, at kung may extra-extra po kayo kahit pa piso-piso, pa 20, pa 50 po, is willing po kaming tumanggap po kahit magkano para po sa kanila. Kasi sila po yung mauuna na mai-upload namin dito. Pero marami pa po kaming dapat tulungan. Sana po tulungan niyo po kami, ipag-pray niyo po kami na sana po maging successful po yung plano namin sa susunod na tao na matulungan namin. Yan po yung si nanay, siya po yung naghahanap ng hanap buhay, nagtitinda ng kahit anong matinda ni nanay para lang po makabili sila ng pagkain. So yan po guys, so dapat po mapagbigay po tayo. Ayan po yung tiil ni tatay, tingnan nyo pumutok na po. 'Di ba? So yan po yung dapat nating tulungan sa mga ganyan kasi kahit sa maintenance man lang, tingnan nyo yung kanyang tiil. So 'di ba dapat ano, mapagbigay tayo sa kapwa natin. Huwag natin abusuhin kung ano mang meron tayo. Dapat mapagbigay tayo sa ating mga kapwa. So yan po yung Na-interview ko si tatay. Ayan po, tingnan niyo po yung ano niya. Kahit sa maintenance lang man po niya. So nabigyan na po namin siya ng 1,500 po. Yan po yung actual interview ko po talaga. Mas maganda po talaga kung naririnig nyo sana yung pag-interview ko sa kanya. Kaso lang po makapiright po tayo kasi yung kapitbahay nila, napakalakas po talaga ng sounds. Napakalakas po talaga ng kanilang speaker or yung kanilang sound speaker. So that's why ay ginawa ko na lang po itong voice over. Kasi po, para hindi po ako makopyright, no? So thank you, thank you po talaga sa nag-sponsor. Pero yung sponsor po na binigay natin na 1,500, kulang na kulang pa po yun para sa maintenance ni tatay. So kung sino man po yung maka ano na ito, na video na ito, sana po ay mapagbigay po kayo. Sana po ay madagdagan po natin yung pambili ng gamot ni tatay. Siya po yung natulungan namin. Kaya nga po yung ano, yung charity team namin ay patuloy na tumutulong. Sa totoo lang po, meron na po kaming nakikita na gusto namin tulungan by next week. So sana po guys, ipag-pray nyo po na sana po ay maging successful lahat ng mga pagsisikap ng mga sponsor, lahat ng pagtatrabaho ng sponsor. Sana po ipag-pray ninyo na sana po ay mabigyan po sila ng maraming income, malaking income para nang sa ganun po ay mapanatili po yung pagbigay nila ng sponsor sa mga taong dapat tulungan, nang sa ganun ay mas spread natin ang love sa bawat isa dito sa buong mundo at maibigay natin ang mga pangangailangan ng ibang tao. Salat man tayo sa financial na pangangailangan, at least merong mga taong tumutulong, bukal sa loob ang kanilang pagtulong na tumutulong sa mga mahihirap na tulad ni tatay, na handa talaga silang magbigay ng suporta, handa silang magbigay ng amount, handa silang mag-ipon, magtrabaho para maibigay sa mga taong nangangailangan. And then guys, wag niyo pong alalahanin kasi po yung binibigay niyo po sa akin ay 100% na makakarating po doon sa mga tao na gusto kong tulungan. Maraming salamat po talaga sa charity team na nabuo namin mula sa Facebook kasi nagtitiwala po kayo sa akin kahit hindi tayo gaano katagal pa na nagkakilala. So thank you, thank you so much po about dito kay tatay po. Thank you so much po kasi po malaking tulong na po yun na ibigay natin sa kanila. So thank you, thank you so much po. Hindi po iibsan o hindi po mauubos yung papasalamat ko sa inyo kasi nga nandyan po kayo palagi sumusuporta sa akin. Yan, paki-follow and subscribe po yung YouTube channel ko, Jun Mark Asilo, and then yung Facebook account ko, Jun Mark Asilo, para po pag may kita na tayo or na-monetize na tayo doon ay itutulong din natin yan sa mga taong dapat tulungan. Ayan po, ipe-flex ko po dito yung mga pangalan sa mga tao na tumutulong dito, tumutulong para mabigyan. Tapos, Ma-continue po natin yung pagbigay. Ayan na guys, di ko <laughs> maiwasan na parang maluluha dito. Dito na yung point na napakasakit kasi nga ano, sasabihin natin hanggang or ano ba, sasabihin natin doon, tumatak talaga sa puso ko yung sinabi ni tatay na kung meron sana magtutulong ay kahit sa gamot man lang ay maibsan or masustintuhan po yung pambili nila ng gamot. Ayan po yung talaga si tatay, tingnan nyo po, oh, ayan yung tiil ni tatay. Pumutok na po yung gout sa kanyang tiil kasi nga minsan hindi siya nakakatake or nakakainom ng maintenance kasi nga walang pambili. Kasi nga si tatay, si nanay lang po yung naghahanap buhay na sa kanila kasi si tatay di na nga masyado makalakad kasi nga dahilan ng kanyang gout. Tapos ayan po yung mga kanilang bahay. Tingnan nyo po yung kanilang bahay. Ayan. Yan po si nanay, yung papunta dito. Yan po si nanay, asawa ni tatay. Yan po yung kaloob-looban ng kanilang bahay. Sa totoo lang po, yung kanilang bahay po is malapit na po talaga yung ano, magiba. Kasi yung ano, yung mga kahoy is gabok na. So dapat po talaga bigyan kahit doon lang man sa ano, kahit doon lang sa maintenance nila tatay ay malaking tulong na yun sa kanila. Nang sa ganon ay yung pambili sana nila ng gamot ay maibili na lang nila. Ayan po, kung nakikita nyo po, tingnan nyo po yung kahoy. Nabali na, so gamay na lang kulang ana para matumba kay nagtakirig na ng balay nila tatay. Pero hindi naman po yan problema. Ang problema po talaga doon is yung gamot na pang-maintenance ni tatay sa kanyang gout. Kasi nga meron siyang maintenance dahil doon sa gout para hindi naman po pumutok. So maraming maraming salamat po talaga mga kaibigan, mga kakilala, mula kay Ma'am Herlin Alisuso, kay G Mark, sa team ko po, kay Sir William, shout out ko po lahat. Si Ma'am Sailin Diag, si Ma'am Dailin Clemente Porres, si Ma'am Eileen Taman, si Sir Renanti Tabang, sino pa ba? Si Sir Ismail Ibrahim, si Sir Ismail Ibrahim, si Sir Ephraim Manalo Laisa. Maraming salamat po sa inyo. Si Ma'am Susie, si Ma'am Charity Pawig, si Ma'am Romelin Kahukon. Ayan guys, maraming maraming salamat po talaga sa inyo kasi po nagtitiwala po kayo dito sa akin, nagtitiwala po kayo at patuloy nyo pong sinusuportahan yung account natin sa Facebook. Sana po dito din sa YouTube ay suportahan nyo din po yung account natin dito para ang makikita or income natin dito sa YouTube ay ilalagay din natin ito sa ating charity fund.
Okay po, maraming maraming salamat po talaga sa inyo. Hanggang dito na lang po yung video ko. Hanggang dito na lang po itong ano ko, what's on my video. Tingnan mo yung ninyo po yung paglalakad ni Kuya. Ayan po. Oh. Ayan, pumutok na po talaga yung gout niya sa tiil.